So yo, what's up mga brad, may nagdala pa dito sa amin ng lumang speaker box. Gusto po daw to niya papalitan at ito po ang ipagaya dahil original po to. So ayan, napakagandang ganda pa po tingnan po sa labas. At nung binuksan po namin at tinanggal po namin yung mga speaker, so ayan po ang bumungad sa aming paningin. Ayan, balot na balot na po sa anay yung sa ilalim. So ayan, kung makikita ninyo, kung tingnan po natin sa labas, ang gandang-ganda pa po. Pero nung binuksan po namin, so ayan po ang bumungad sa aming pananaw. So ngayon, simulan ko na to sa pagtanggal mga brad itong speaker at saka driver unit para makita po ninyo or para makita po natin yung sa loob nito. So ayan po ang kaniyang speaker mga brad, original po yon. So ayan. So ilagay ko muna dito sa tabi at ito na naman pong tweeter horn ang isusunod ko sa pagtanggal. Ayan. Ang tigas po tanggalin itong horn na to. Kaya po pala matigas po tanggalin yung horn dahil ayan, binalot na po ng anay. Ayan, hindi na po matanggal. Napakatigas. So ngayon, maghanap po tayo ng paraan kung paano po ito itanggal. Baka masira po yung horn niya. Eh, so mahirap na po kapag masira po yung horn dahil wala na po nagbinta nitong ganyang design. So maghanap po tayo ng paraan. Takot-takot mo dito. So ayan guys, yan po ang yan po ang kanyang driver unit. So ayan, kaya pala matigas tanggalin yung tweeter horn dahil ayan, balot ng balot na po sa anay. So ayan. Ayan, kaya pala. Sirang-sira na po to talaga. Bali, apat po to na box. Pero ito lang po ang isang natira. Pero yung natira eh. So iyan po ang bumungad sa atin. So ayan. So ayan, iba po talaga yung U S made. So ayan, napakadaming wire. At meron pa dito sa loob. So tanggalin ko muna to parang malaman natin kung ano po. At sa palagay ko parang dividing network po yun. So ayan po ang sikreto nila. Yan po ang nakalagay sa loob. Yan, napakaraming wire. So yo, what's up mga brad? At ito pa, may nagdala pa dito sa amin ng speaker. Tosunra po ang brand. Subwoofer D twelve po at two fifty lang po ang watts nito. Nagtanong po si Mister Customer kung ano po ang box daw na bagay nitong speaker niya. So dalawang design lang po ang pinagpipilian namin sa kanya. L forty ba or itong miniscope. So ang napili niya itong miniscope.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad? So update din natin yung nag-order nito. Apat na D twelve mid-high bullet mo, Mister Customer, Mister Renante Hilaga ng San Carlos City. So ayan na po, nakapintura na po. At nandun po ang mga box. So ayan, kung makikita ninyo, yun po ang mga box. At ito naman kulay royal blue, isali din natin to sa pag-update Mister Ben Clemerson ng Guihulngan. So ito na po ang para sa inyong mid-high bullet, dalawang box. At ito namang M C B D eighteen mo. So ayan, bali itong kay Mister Vince Clemerson ng Guihulngan, two by two sit up po to. Dalawang D twelve mid-high at dalawang D eighteen na M C B.
So yan, yan po ang mga housing. At ito namang D ten, yan po ay para kay Mister Customer ng Tagabugo. Ah, hindi ko lang to pinipinturahan ng dahil kulang pa to ng dalawang set. Nagkamali po ako sa pag-order niyan. Bali, apat pala yung order ni Mister Customer. Dalawa lang po ang naprepara ko. So ito po ang para kay Mister Vince Clemerson ng Guihulngan. Ayan po ang pang D eighteen niya. So yo, what's up mga brad? So update din natin yung nag-order nito, Mister Kenshi Himura ng Apas Lahog. So ayan na po ang dalawang M C B fifteen mo sir, ready for pick up. So ayan, ito po ang gusto ni Mister Customer, aluminum corner. At ito J B L handle at dalawang speak on terminal bawat box. So ayan na po, ready for pick up. So itong box na to mga brad ay wala po itong laman.
M C V Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad? Una kong pinuntahan ay yung bintahan ng mga pintura. So ito po ang nabili ko. Isang karton na assorted po ang laman nito. At isang karton na Easy Tight Body Filler. At galing po ako sa bintahan ng mga pintura ay dumaan na naman po ako dito sa Macias Electronic Parts and Supply. So ito po ang nabili ko. So ito po ang nabili ko sa Macias Electronic, dalawang Live Pro fifteen one K. So ayan, dalawang piraso. At itong apat na P E one to fifty. So shout out po sa iyo, Mister Customer ng San Carlos City, Mister Renante Hilaga. So ayan na po ang para sa apat na mid-high bullet mo sir.